Real talk lang guys, 6 na buwan ko nang gamit yung Corsa R26 natin na gulong. Ngayon, masasabi ba kaya natin na sulit o hindi? Noong una, curious lang ako. Budget friendly siya, pero ang tanong, tumatagal ba siya? Kaya ang ginawa ko, ginamit ko siya sa ulan, long ride at pang araw-araw. Yung pinakagusto ko, yung kapit niya sa liko, hinding hindi ka makakaramdam ng kahit anong kaba. Hindi rin mabilis maubos kahit madalas kong gamitin. Biruin mo, 6 na buwan, pati sa itsura, bagay na bagay ito sa concept at setup ng motor ko. Kung naghahanap ka ng gulong na swak sa budget at pangmatagalan, try mo na tong Corsa Tires.